Ayun mga kasari, ito nga pala yung pinamili namin kahapon mga kasari. Nasa halagang 1,100 lang ito mga kasari yung napamili namin. Ayan, kunting chichirya. At saka mga sabon-sabon. At saka ilan-ilang biskwit. Isang pirasong, isang balot na biskwit lang ata ito mga kasari. Ito, wala na kasi akong kumbi doon mga kasari. Ayan, isang balot na kumbi. Tapos yung mga chichiryang padala-dalawa. Ayan, dala-dalawa lang kinuha ko para maraming klase akong mabili. Dala-dalawa lang. Ayan. Tapos Lucky Me. Apat na Lucky Me. Tapos kanto na sweet and spicy. Apat lang din. Ayan. Tapos ito, kumuha ako ng apat na piraso. Yung isang araw bumili ako nito apat na piraso. Di nagpunta ako ng bayan mga kasari. Naubos na rin. Tapos, dalawang pack na ketchup. Isa lang binili ko nito mga kasari kasi baka kulangin kami sa pera kaya isa lang yung binili ko. Hindi naman yan araw-araw may nabili niyan. Kaya isa lang binili ko. Tapos, kumuha ng isang ganito yung anak ko kasi susubukan daw niya ito. Tapos ketchup na nasa bote, isa lang din. Means, ano yon? Ay, ubos na ate! Tapos, meatloaf, dalawang piraso. Dalawang piraso din sana itong corned beef mga kasari. Kaso nga lang naiwan yung isa kasi kinulang na kami sa pera. Ayan. Dito naman, ito. Mga sabon-sabon naman ito. Tsaka, Modis. Isang balot na may wings. Ay, walang wings pala to. At saka isang balot na may wings. Ayan. 12 piraso ang laman. Ah, ito 9. Tapos may pring isa. Ito naman, 8 ang laman. Tapos may pring dalawa. Hindi pala sila pare-pareho ang laman. Tapos ito naman, Tide powder na tatluhan. May pring isa. Ayan, may nabawasan na ng dalawa at may bumili kanina ng dalawa. Tapos cream silk na pink. Ayan, may pring isa. Ayan, bumili ng ganito yung anak ko para sa kanya. Tapos ito, panty liner, isang balot. At saka panty na conditioner, ayan, may pring isa. Tapos ito, surf liquid. Yan ang tuwing mamimili kami mga kasari ay hindi mawawala itong surf liquid. Ayan, isang dosena lang nabili ko mga kasari kasi pinagkasya lang namin yung perang dala namin. Tapos ito Downy na Sunrise, isang kalahati, may pring isa. Ayan. Tapos surf powder na red, kalahating tay.
Tapos, itong kala na parang todo tipid. Ayan. At tatlong piraso. Ayan. Tatlong piraso. Meron pa kasi ako doon mga kasari. Tapos, pang sabong Johnson para sa mukha ng anak ko. Tapos, dalawang, ano, Tide Jumbo. Dalawa lang mga kasari kasi kapamimili ko lang ng isang araw sa bayan din. Napunta kami ng bayan. Ayan. Ayan mga kasari, oh. Nasa ano na yan? 1,100. Ayan. Ayan. 1,100 na yan mga kasari. Ayan. Ito yung ano niya, oh. Ayan, oh. 1,094. Ayan. Ayan. Yan ang napamili naman mga kasari. Madami-dami rin naman mga kasari, oh, kahit paano. Ayan. Yan lang ang share ko mga kasari sa inyo mga kasari. Hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Ngayon lang uli nakapag-upload mga kasari kasi nagluluko yung aking ano, nagluluko yung aking pang-edit. Kaya ngayon lang ako araw-araw, gusto ko sana araw-araw mag-upload mga kasari, kaso nga lang, ewan ko ba bakit nagluluko yung aking ano, pang-edit. Patitingnan ko pa to dun sa pamangkin ng asawa ko kung bakit siya ganun, nagluluko yung aking pang-edit. Ayan mga kasari. Bye-bye. Ayan mga kasari, isisingit ko lang pala itong aking parcel na dumating kahapon. May parcel ako dumating kahapon mga kasari na tsinelas. Order to sa akin mga kasari. May umorder sa akin ng tsinelas. Ayan. Ganitong tsinelas yan mga kasari. Nabuksan na namin to kahapon pa mga kasari kasi ano, tiningnan lang namin kung okay ba siya o ano, kung may sira ba. Kaya kahapon pa namin to binuksan. Ayan mga kasari, oh, gantong tsinelas. Ayan. Ang order niya mga kasari ay ano, kulay puti. Wala kasing 39, size 39 na puti, kaya itong kulay pink na lang ang ano, in-order niya. Ayan. Maganda to mga kasari. Matibay-tibay ito. Meron din kasi akong ganito mga kasari. Ayan. Maganda sa paa ito. Ayan. Puti kasi ang gusto niya mga kasari. Wala namang ano, wala namang kulay puti. Isang buwan na kami naghihintay eh. Ang tagal na niyang order ito mga kasari. Wala namang puti na size 39. Ito naman mga kasari, itong isang balot na ito ay ano, mga glue. Mura lang ang kuha namin ito. Ano yan, Le? Ay mga kasari, pasensya na at may bumili lang. Mga glue to mga kasari, paninda ko to. Mabenta rin sa akin to mga kasari. Ayan, kaya kumuha na ako ng 5 balot. Isang balot kasi dalawa. Pero mura lang kuha namin ito kasi naka-discount. 200 mahigit yun ah. Ay, 220 ah.
Ayan. Ano, mura lang kasi kuha namin ito mga kasari kasi naka-discount yung anak ko kaya kuha lang namin ito ay mura lang. Kaya limang balot na ang kinuha ko para hindi agad maubos. Pag dala-dalawa lang kasi ang bilis maubos mga kasari kasi kailangan to ng mga estudyante eh. Ay, bubuksan ko muna mga kasari. Ayan mga kasari, nabuksan na namin mga kasari. Bali, limang balot ito mga kasari. Ayan. Limang balot na ang kinuha namin mga kasari para hindi naman agad maubos. Mahirap kasi pag yung maubos agad yung aking ganito mga kasari, eh, laging may naghahanap nito. Kailangan kasi lagi ito sa school. Kaya limang balot na ang kinuha namin at saka naka-discount kasi kami nito mga kasari kaya mura lang yung kuha namin. Ayan. Mga kasari, kahapon nga pala mga kasari may dumating na isang parcel sa amin. Akala ko dun sa anak ko. Kasi may katulad kasi siyang pangalan dito sa may amin at saka apelyido, magpinsan kasi sila. Akala ko sa anak ko kaya kinuha ko. Kasi yung anak ko kasi pag wala sila sa bahay, dito niya pinapapunta yung rider. Ngayon sabi ng rider, pinapunta daw siya dito sa bahay. Tapos nung gabi, tinanong ko sa anak ko kung kanya to, hindi naman. Kasi yung anak ko kasi pag yung nagpapapunta siya ng rider dito, eh, ano, nagchat-chat, eh wala siyang chat sa akin. Tinanong naman namin doon sa kapitbahay namin, hindi daw sa kanya ito. Ayan. Kaya walang umaangkin mga kasari. Kaya ayan, sayang yung aking 119. Pero pag wala pa rin maghanap nito mga kasari, ibebenta ko ito pag nabuksan ko to. Ibebenta ko to sa iba kasi 119 din ito. Oh. Sayang din. Ayan. Tapos ito naman mga kasari. <clears throat> Yung ibinili ko pala nito mga kasari, doon sa ano, pera ng yung bago kong negosyo, yung mga tinitinda kong gamit sa bahay. Ayan, i-rolling ko na naman yung ano, yung nasingil ko doon sa mga pinapautang kong gamit sa ano, bahay. Pwede naman kasi mga kasari kung anong gustong orderin, pwede naman. Kaya ayan, umorder siya sa akin ng tsinelas. Ayan, nai-rolling ko na naman yung naipon, yung nasingil ko doon sa mga pinapautang kong gamit sa bahay. Ayan. Mayroon din gustong umorder mga kasari ng cellphone, kaso nga lang nasa pautangan pa lahat ng pera ko, kaya sabi ko sa kanya, hintay-hintay lang at mag-iipon ako. Mura lang naman kasi yung gusto niyang cellphone mga kasari, nasa halagang 3,000 lang. Kaso nga lang kasi mga kasari, nasa pautangan pa yung pera ko. Eh, maliit lang naman ang puhunan ko dito sa ano, gamit sa mga bahay ng pinapautang ko. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood.